Iba pala yung pakiramdam kapag nakita mo mismo sa personal kaysa yung napapanood mo lang sa T V. Kakaiyak, nakakaawa at masasabi mo sa sarili mo na ang swerte ko pala. Maswerte kasi hindi kami nakakaranas ng ganito. Sana matulungan agad sila ng government. Hi guys, kamusta? Welcome to my mini vlog. Pupunta kami ngayon sa bahay ng friend ko. Ngayon lang kami nakapunta kasi after ng Typhoon Carina, nagkaroon kami agad ng trabaho. Sa Lambakin, Marilao ang punta namin. Kapitbahay lang namin ang Bulacan kaya mula sa amin hanggang sa kanila hindi mahirap puntahan. Anyway, ang ganda ng simbahan na to. So, from North Caloocan to San Jose del Monte, Bulacan, dito kami liliko papuntang Lambakin, Marilao. Alam nyo ba, dito sa Lambakin, Marilao, maraming mga factory dito. Ang alam namin, meron ditong factory na nakakasama sa kalusugan ng tao. Okay guys, papasok na tayo ng subdivision. Malapit na kami. Sa area na to mukhang okay naman, walang baha. Yung sa friend ko kasi, dun pa sila sa dulo. Part nila talagang ang baba. Pagdating namin mismo sa area, may ganitong pila, ang haba, yung pala may namimigay ng rasyon. Alam ko dyan sila oh. May papila pala, vlog, mukhang vlogger yun. Han. Diyan, dyan, alam ko dyan eh. Mm. Be, ito na siya. Okay naman siya.
Hi ka, mami.
Diba? Uh, hi ka naman, mami. Papadala ko to. Ay, ay. <laughs> Uh, diba? Oh, beauty pa din.